Hi guys, papasok na naman tayo sa trabaho. Whew. Aagahan ko ngayon ang pasok kahit dapat mamaya pa yung pasok ko. Kasi masyadong nagkagulo kagabi o magulo kagabi yung aming uh, report. May isa kasi kaming uh, bagong staff, eh, nagkamali sa kaha. Kaya kagabi, sobrang laki yung naging problema. Uh, napakalaki ng excess sa cash, tapos uh, napakalaki din ng uh, short sa card. So uh, iimbestigahan ko ngayon kaya papasok ako ng maaga. So mag-uumpisa na ako maglakad kasi uh, alas otso pa lang ng umaga. Kita nyo naman, santing na yung init, napakainit na. Kaya maglalakad na ako. So paano? Diretso na ako dun sa bus stop para maaga akong makarating sa trabaho. Sana makita ko yung uh, naging problema para solve. Late na late na ako naka-uwi ng bahay kagabi. Kasi gawa nga nung uh, naging problema sa kaha. Hindi namin makita ni sir kung saan nagkamali kasi halo-halo na eh ang nangyari. Kaya yun, iimbestigahan ko ngayon. Sana makita ko para may ano kami, may idadahilan sa head office. Ay nako. So guys, nandito na ako sa bus stop sa Dubai. Uh, ito na yung bus papuntang uh, trabaho ko. Ah, nawala yung cellphone ko. Nalaglag ko dun sa bus ng Sharjah to Dubai. Buti na lang, uh, nung maalala ko, pumunta ako dun sa customer service. Nakita nila, binigay nila ulit sa akin, nakabalik sa akin. So ito na, gamit-gamit ko na yung cellphone ko. Shit, ang kabado ko. Kala ko nawala na yung aking cellphone. Ay, nako. Pero dito naman ang kagandahan sa Dubai. Uh, kahit mag-iwan ka ng gamit o mawala yung gamit mo, babalik at babalik talaga sa'yo, ninety-nine percent. Kaya pasalamat pa rin ako. So paano, uh, see you na lang mamaya sa trabaho. Hihintay ko lang yung oras ng alis ng bus. So guys, nandito na ako sa aking trabaho. Lakad na naman sa initan. Sana maayos ko yung problema sa kaha. Alam nyo ba, sa kabila lang ng kalsada na yan, beach na. So pagliban mo ng kalsada na yan, yan, beach na yan. Tabi na ng beach.
Alright. Buti na lang gumising ako ng maaga. Nakapagluto ako ng baon kong uh, pagkain. Hotdog lang at saka itlog. Ayos na yun. Yun naman lagi niluluto ko, madalian. Alright guys, uh, nandito tayo sa cafe. Uh, tambay-tambay muna tayo dito kasi wala masyadong uh, guest o wala tayong customer. Kaya eto, tambay muna sa cafe. Ito yung cafe niya. So doon yung barista. Ito yung ketchup. Ito yung mga lutuan. Diyan niluluto ang mga pagkain. Tapos kami yung kumakain. Yun yung party hall. Yan. Diyan ginaganap ang mga birthday party. Alright. Tapos, yung banda ron, yun yung play area. Diyan naglalaro yung mga bata. Alright guys, uh, tapos na ang aking uh, duty. Pauwi na ako. Pinaprepare ko na yung gamit ko. Okay na? So, andyan na lahat. Nag-check out na ako. Uwi na tayo. Tapos na ang ating araw ngayon. Medyo naging smooth naman. May bisita kanina galing office, pero naging okay naman. Medyo kinabahan ako kasi uh, ano nga, may problema kami sa sa closing last night, pero naging okay naman. Nakita ko kung ano yung problema at uh, nakakatawa, uh, nagkamali yung tingin ko dun sa sa total nung card kaya <laughs> nagkamali. So yun, okay na ang lahat. At uh, kanina kabado ko sobra kasi naiwala ko yung cellphone ko na nalaglag ko sa bus. Buti na lang Dubai to. Ayun, nakabalik sa akin kagad ng mabilis. Pagkapunta ko dun sa customer service, nandun na yung cellphone ko. So paano guys, uh, bababa na ako, lalabas na ako kasi may timing yung bus, baka maiwan pa ako para maaga ako makauwi. So see you na lang sa bahay. Bye-bye! Okay, uh, nandito na ako sa bus stop. Hintayin ko na lang yung bus number na sasakyan ko papunta sa bus terminal papuntang Sharjah. Yun, medyo malayo-layo <laughs> pa yung biyahe. Ang dami namang nadaan bus dito. Pero sana dumaan agad para umabot ako dun sa bus papuntang Sharjah ng maaga. Kasi malayo pa yung lalakarin ko. Dito na ako sa terminal ng bus papuntang Sharjah, pero kakain muna ako nitong shawarma. Alright, nandito na ako sa Sharjah. Bababa ko lang ng bus. Lakad na tayo. Malapit na ako. Ay. Actually, dapat uh, maaga naman ako makakauwi. Kasi kung dire-diretso yung uh, sasakyan o yung bus, maaga ako makakauwi. Mabilis lang yung biyahe.
Kaso, ang problema, yung bus timing. Yung bus timing, matagal. So kanina, kahit maaga ako nakadating dun sa bus terminal, naghintay pa rin ako ng napakatagal kasi matagal pang dumating yung bus, yung time niya, matagal pa bago umalis. Kanina, napilitan nga akong lumipat ng uh, terminal kasi isang oras na ako <laughs> naghihintay dun sa bus terminal. Wala pa yung ano, bus papuntang Sharjah. Kaya lumipat ako dun sa kabilang bus terminal. Doon pa lang ako nakasakay. Isa pa ring dahilan kaya naiisip ko pa ring uh, lumipat sa Dubai. Kasi nga sa mga ganitong sitwasyon, napapatagal na lalo yung biyahe ko. Napapatagal yung ano, oras ng biyahe ko, tapos uh, magastos pa. <laughs> Problema naman kasi sa Dubai. Ay, ewan ko. Crowded o naranasan ko na kasi sa Dubai. Hindi ko gusto. Masyadong uh, magulo. So guys, nandito na ako sa bahay. Nakapag-hubad uh, na rin ako ng damit. Galing na ako sa kwarto. At uh, as usual, pagkakarating ko, kung may pagkain, pwedeng kainin. Kasi pag nasa lamesa, pwedeng kainin yan. Pag nasa ref, hindi pwedeng kainin. Ibig sabihin, meron na may-ari nun. So, eto, nasa lamesa. Dilis. Ayan, pwedeng kainin yan. Pero, busog na ako, kaya diretso na lang tayo sa loob, tulog, pahinga, bukas, panibagong araw ng trabaho. So, paano guys? See you na lang. Pahinga muna ako. Signing off.